Ngayong araw nga guys ay ang balik natin papuntang Maynila. Kailangan ko na nga bumalik dahil kailangan ko mag-report sa aking trabaho. Dito nga pala tayo guys, manggagaling sa Barangay Hawan Ilaya. From Hawan Ilaya nga ay dumaan muna ako dito sa Virac Public Market para bumili ng pasalubong. Dito nga ay napili kong pasalubong ay latik. Pagkatapos ko nga mamili ay tumambay muna ako dito sa store ng aking partner. Kung gusto nyo nga mamili ng mga frozen foods ay meron nga kami dito sa Virac Public Market. Makikita nyo nga dyan guys sa screen kung ang mga available na binibenta namin. 11:30 nga guys ay umalis na tayo patungo ng Port of Virac. Dito nga guys ay dumiretso na ako sa Coast Guard Substation para kumuha ng Coast Guard stub. After ko nga makakuha ng stub ay dumiretso naman ako dito sa ticketing booth. 322 nga ang ticket para sa tao at 600 naman ang para sa motor. After ko rin makakuha ng ticket ay dumiretso naman ako dito sa cashier para kumuha ng PPE. Nagkakahalaga nga ang PPE ng 85 pesos. Dito nga guys ay pinapasok na tayo dito sa ferry. Shoutout nga pala sa makikisig at mga gwapo nating marino dito sa Port of Virac. Dito nga guys ay umakyat na tayo sa ferry. 1 PM na nga guys nung umalis tong ferry sa Port of Virac. After 3 hours and 30 minutes nga ay natanaw na natin tong Bulkan Mayon. Ibig sabihin nga nito ay malapit na tayo sa Port of Tabaco. Dito nga guys ay nagsisimula nang i-unload ang mga sasakyan na sakay ng ferry.
Pagkalabas ko nga sa pier ay nagpagas up muna nga ako. Ang unang gas ko nga ay nagkakahalaga ng 225.25 pesos. Dito nga guys ay binaybay ko na from Tabaco to Naga. At dito nga guys ay natsyempohan ko na maganda ang panahon. Dito nga natsyempohan natin kung gaano kaganda ang Bulkan Mayon. Dito nga guys ay nakipagsabayan na tayo sa truck at bus patungo ng Naga. At mga ilang oras nga lang ay narating ko na itong City of Naga. Napakalaki at napakaganda nga pala ng simbahan nila dito guys. After nga ng Naga guys ay dumaan naman tayo dito sa may Sipocot at dito na nga tayo nagpagas. 141 pesos nga ang inabot ng second gas up natin. After second gas up nga guys ay nakarating naman ako dito sa Atimonan kung saan dito na nga ako nagpaumaga.